Magluluto ako guys ng yummy spaghetti guys dahil pang merienda. Okay, let's start! Ito pala yung gamitin nating sangkap mga lalabs ko. Ayan, meron tayong pasta, di meron tayong spaghetti sauce, din may hotdog, at yung ating gamitin giniling guys is yung dilata. Then, nagsalang na rin tayo ng kasirola at ilaga na rin ang ating pasta. So, nag-start na rin tayo mag-gisa guys. Mabilisan ito. Mabilis ang pagkilos, mabilis ang paggawa dahil gutom na po kami. Ayan, nagisa-gisa na po tayo dyan ng sibuyas. Ayan guys, kailangan mabilis tayong kumilos para makakain tayo kaagad mga lalabs ko. Ayan. Ayan, mag-start ng magisa-gisa ng sibuyas guys. Then bawang. Simpleng recipe lang ito mga lalabs. Simpleng luto lang ito mga lalabs. Mabilisan, mabilisan, madalian dahil gutom na po. At ang ating nilalagay dyan na giniling is giniling na galing sa lata. Ayan, dahil wala tayong ginabiling giniling, so dilata ang ating ilalagay mga lalabs ko. Ayan na, at igisa-gisa, igisa-gisa, igisa-gisa lang po natin iyan mga lalabs. Ayan, di ba? So, easy-easy lang ang paggawa ng simpleng spaghetti. Magkaroon lang tayo ng makakain. Isa na namin mga lalabs ko. So, isunod natin dyan ay yung hotdog. Maglagay kami ng hotdog kasi kaunti lang yung giniling namin guys. Sa can lang po. Kasi hindi kami ready, nagutom lang kami. Kaya niluto namin yung spaghetti naka-stock dito guys. Pumili na lang kami ng giniling sa can. Then, ayan, dinamihan na lang ng hotdog. Try natin yung hotdog mga lalabs ko para masabay na dyan sa pagluto ng giniling. Pero luto na yung giniling guys eh. Oh, luto na yung ating giniling eh. Kaya, kasi can yan guys. Sabay na natin yung... Ang ingay naman ng mga toy mo, mahal! Sabay na natin yung hotdog guys. Para sa ating spaghetti. Ayan. Tayo natin ng konti mga lalabs. May na natin ilagay ang sauce. May ano dyan. May ano ako dyan. May tomato paste.
Huwag na, pampaasim lang yun.
Maglagay ng asukal. Ay, ng ano, bakit?
Ganun din.
Ilagay mo itong ibap dito. Masasayang lang yan eh. Pampalinamnam din yan. Ayan guys, ang aming ano, spaghetti sauce. Sauce, sauce, sauce.
May tira kaming ibaporada guys nung nagchampurado kami. Ilagay na natin yan. Dagdag din yan pampalinamnam guys. Sa ating sauce, di ba? Look at that. Guys. Ayan. Ang ating spaghetti sauce na yummy yummy. Pamintang pino. Ilagay mo na ng konting asin. Ilagay na konting magic. Tsaka, lalagyan ng konting asin, guys. Yan. Then, halo-haluin. Okay. Ayan, may pagkain na tayo mga maya-maya, guys. Nakakagutom yung pagtag-ulan, tapos lagi ka lang nakaano. Tapos na kasi naglaba, napagod. Higa-higa. Habang nakahiga-higa, nagutom. Ayan, naisipang magluto ng spaghetti para may makain-kain mga lalabs ko. O, hayaan muna natin siya dyan guys ha. Timplahan muna natin siya ng super bonggang-bonggang masarap na timpla. Kulo na rin yung ating pinakulo dito sa labas mga lalabs para sa ating pasta. So ilagay na natin ang ating pasta mga lalabs. Ayun oh. Ayan. Hayaan na natin siya dyan na malubog guys. Unti-unti lang yan siyang lulubog. Baka mamaya or bukas. Hindi pa. Ayan na mga lalabs ang ating pasta. Lulubog lang yan siya dyan ng kusa guys. Ayan. Nilagyan din namin ng timpla tong tubig dito mga lalabs. Nilagyan ng konting asin. Ayan na. Okay. Ay, nalaglag. So, iwan muna natin yan dyan mga lalabs ko. At balikan na lang natin maya-mayang konti.
Hindi ba kulo ma?
Kulo na, nilagay ko na yung ano. Nilagay ko na yung pasta. Maya-mayang konti mga lalabs, itong ating sauce ay luto na rin to. Diba? Sabay na, nagluto kami ng sauce at naglaga ng pasta.
No, you're not gonna die. Hello.
Nilagyan mo na ng kiso to. Ano lang to mga lalabs? Kalahating kilo lang. Tikman natin mga lalabs. Tikman, tikman, tikman. Lagyan mong kiso na.
Maalat?
Maalat na.
Lagyan mo asin at na ano ng ano, ba't maalat na?
Ewan, konti kasi naman nilagay natin.
Maalat, guys. Tama na yan.
Hindi kasi yung ano natin, yung sauce natin, ano na yun eh. Cheesy, ano na yun.
Maalat pero game pa rin yan mga lalabs. Ano na yan mamaya pag nalagyan ng pasta. Tama na. Sobrang tamis naman. O, di ba? Dalawa kami ng anak ko magluluto, guys. <laughs> Yan. Pag nalagyan mamaya ng pasta yan, guys, mawala din yung ano na yan. Hindi naman siya as in maalat. Medyo lumagpas lang sa boundary. Tikmi ulit, tikmi. O, goods na daw mga lalabs. Okay na, hindi na rin ako magtikim.
Tama.
At ang ating pasta mga lalabs, malapit na rin. So, malapit na tayo makakain. Kunting tiyaga-tiyaga pa. Dito kami sa labas nagsalang ng aming pasta. May kalan din kasi ako dito mga lalabs. Ayan na. May lutuan din ako dito sa labas. Ayan o, yung gate ko. Oo, oh, di ba? May lutuan din ako dyan.
Paano yung pwesto mo ng ano?
Ayan ang mga lalabs. Oh, kulong, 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 kulo na siya. So, goods na ito mga lalabs. Nalusaw na yung asukal na nilagay natin dito, yung brown sugar, di ba? So, lusaw na lusaw na yun. So, goods na goods ito. Kaya, okay na ito mga lalabs. Yung pasta na lang yung aantayin natin, no?
Nangyari kay Levi B.
Konting tiis pa mga lalabs. Medyo matigas pa siya. Ayan o. Maya-maya pang konti. At ang sahig namin mga lalabs, tingnan mo naman, tingnan nyo naman. Ang sahig namin mga lalabs, oh, ayan, oh. Oh, di ba? Ang sahig namin ganyan dito araw-araw ang sahig namin mga lalabs. Oh, kailangan maingat ka sa paghakbang. Kasi ayan, oh. <laughs> Palamigin na natin ang ating sauce para mamaya. Sauce, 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 sauce. Kainan na. <laughs> Yung akin naman ditong tablet at saka ano guys, cellphone na isa. Ayan, sa lamisa, may sinusupport ako dyan mga lalabs ko. Ayan, oh, oh, hulaan niyo kung sino yan. Ang tagal, ang tagal, ang tagal. Kain-kain na kami. Ito kami ng Ano guys? French fries. Ayan. Para may dagdag kutkutin.
Sabi kasi ni Ninong Ry.
Sa matagal na pag-aantay guys, luto na. Luto na ang aming pasta. So, kainan na. Sandok na tayo mga lalabs. Kakain na. Ayan. Ganyan lang muna kadami
Ikaw ate.
yung aking kakainin guys.
Dito na.
Then, dito naman tayo sa pasta-pasta. Ano ba yan? Ang kalat?
Na, dito na kain.
Aham, aham, aham.
Kuha ka na.
Yummy, yummy. Kainan na po. Ayan na yung ating, ano, malapit na rin maluto ang ating fries fries. Ayan na mga lalabs, kainan na. Kainan na. Kain na tayo mga lalabs ko. Gutom eh, gutom. Ayan.
Hindi kayo naglagay ng cheese?
Harap. Lagay. Kain tayo. Luto na guys ang aming fries. May spaghetti, may fries. Thank you for watching. Please like and share. Thank you.